twenty years? Ang tagal nun. Baka wala na ako nun. At saka twenty years, paano kami makakasigurado na andyan pa rin ang Kaiser? Let's talk about Kaiser today. Madaming nagre-react once marinig nila seven years to pay ang Kaiser at twenty years ang maturity. Sa katunayan, yan din ang concern ko noon. Naisip ko, ang tagal naman. But ito po ang pakinggan mo. Si Kaiser, pitong taon mo lang babayaran. Sa loob ng pitong taon na yan, nagbabayad ka pa lang pero may benepisyo ka na agad. Ano-ano yung mga benepisyo? Meron kang free annual physical exam. Pwede mo siyang gamitin in hospitalization. May annual health benefit, depende sa plan. Term life insurance. Meron kang accidental death and dismemberment insurance. Ibig sabihin, in any case may mangyari sa'yo, meron kang maiiwang pera sa pamilya mo.
Great!
Waiver of installment due to death and waiver of installment due to total and permanent disability. Meaning, in any case, kunin si plan holder ni Lord ng maaga, kahit nagbabayad pa lang, pwede nang ma-waive yun. Meaning, waiting for maturity ka na lang. Fully paid na yung Kaiser mo. Imagine this, may naiwang kang pera para sa iyong family kasi may term life insurance ang Kaiser. Tapos may naiwang ka pang pamana kasi yung policy mo ililipat doon sa beneficiary mo. Tingin mo, lugi ka pa din? Kumukuha ka ng Kaiser hindi lang para sa'yo, kundi para maproteksyonan mo ang pamilya mo. twenty years, syempre matagal. Ikaw na rin na nagsabi, paano ka makakasiguro? Kaya dapat, lalong may Kaiser ka. What if nagkasakit ka? May healthcare ka. What if kunin ka ni Lord ng maaga? May life insurance kang maiiwan sa iyong pamilya at may pamana kang maiiwan sa kanila. What if talagang mabigyan tayo ng mahabang buhay, malagpasan talaga natin yung twenty years? So may investment ka rin.
Dahil after mo ma-fully paid si Kaiser, nag-grow ang pera natin. Natatakot ka baka magsara o mawala si Kaiser? Alin ba ang mas nakakatakot? May mangyari tas wala kang pera o wala kang maaasahan, o yung kumuha ka ng Kaiser? Tandaan, walang naghirap dahil kumuha ng insurance. Pero madami ang naghirap, nalubog sa utang dahil walang insurance. Kung may Kaiser, mas may peace of mind ka. Kasi alam mo anything happen, may Kaiser ka. Para malaman ng buong benepisyo mo, comment Kaiser benefits or send me a message.